So guys, ayan, update tayo sa aking mga newly repot at new collection. Ayan na sila, nai-repot na natin sila lahat. At ayan, dito ko sila nilagay. Meron siyang ano, nilagyan ko <laughs> ng tabing para kasi pag umuulan, nababasa dito. Then, ayan, nilagyan ko para hindi sila mabasa agad. Then, ito yung kinat ko na Purple Haze. Ayan, dito ko din siya tinanim sa pang wall na pots. Then, ayan, ito ang aking variegated and non-variegated Tito Bands. Ayan ang update, guys. Okay naman sila dito. At ayan, after mga 2 weeks, pwede ko na silang ilipat. Then, ito yung aking Chloe. Ayan na siya. Ang dami niyang babies. At ayan, mabait daw yan. Then, si Snow Bunny. Okay pa naman sila. At ayan na ang itsura nila ngayon. At magwa 1 week na din silang nakarepot. Then, ito si Roman. Tingnan niyo yung <laughs> pinakagitna niya is nawala na yung color. Then, ito is si Bloody Maria variegated. At ayan, ay Blood Moon. <laughs> Variegated Blood Moon. Ayan siya guys, na ano na yung mga leaves niya dyan. Hindi na mapopropagate kasi nagmashi na. Then ayan si Latte Rose na nag-green <laughs> na din siya. Ayan ang update guys. Then eto si Dark Eyes. Okay pa naman sila. Nandito sila sa shaded pero naaarawan sila kaya may net. Then ayan, ito si variegated undulata. Nag-aano yung leaves niya, parang nagtutubig siya. Ayun, kagaya na yon. Di ko alam kung didiligin ko na siya or what. Tingnan niyo yung leaves niya, nagiging ganyan, tapos dumidiretso na. Ayan, ganyan siya. Parang nagmamashi. Ayoko naman diligan agad kasi baka malusaw. Then, ayan, si variegated undulata. Iilan na lang leaves. Then, ito si Alba Beauty. And ang aking purple, ay, Aron Pay. Ayan, nag-green na din siya. Konti lang kasi yung nasasagap na araw dito at saglit lang. Then, gaganda naman yan once na nilagay natin sila sa rain or shine. Then, ito ang purple haze na mother plant ko. Ayan siya. <laughs> Nagko-color green na din at naglelegi. Dito ko kinat, ayan, sa dalawa na yan, yung aking pinropagate. Ayan siya, kasi naka, ano siya, harang. Then, kinat ko na lang.
Then, ito naman ang aking fire pillar na ang ganda-ganda niya at <laughs> sobrang laki. Ayan siya guys, nagiging ano na din yung color niya. Nawawala na din, nagla-light. At ayan siya guys, sobrang laki niya talaga. Sana is, ano siya, maging okay. Ayan siya oh. Diba sakop na sakop yung pots na ginamit ko sa kanya. Malaking pots ito. Then, ayan ang itsura niya. Ang ganda-ganda niya. At nabasa siya, kita nyo. Kaya nilalagyan ko ng tabing kasi umuulan. At yung ano, yung tulo ng <laughs> bubong dito bumabagsak sa may bubong din. Ayan ang aking jewel tone. Okay naman silang lahat. Wala pang namamaalam. Ayan, ito yung sinama ko na para maganda siyang tingnan at mukhang compact. Then, ayan na sila guys. Dito sila sa shaded muna. Hindi naman ganun katagal yung araw na tumatama dito. Pero ayan na sila guys. At ulan ng ulan. Kaya nilalagyan ko sila ng tabing. Then, ayan ang update sa ating mga newly repot at new collection of succulent. Then, ito pala si Benemusume. Dito siya nakalagay kasi hindi na siya kasya doon. Ayan na siya. Okay pa naman din ang aking mga orchids. Ayan sila. Ayan sila guys. Itinabi ko sila dito. Wala na kasing space. Then, ayan. Ito, oh, meron new leaves. At hindi ko alam kung <laughs> saan ko sila ito ililipat kasi puno na din sa isa. At ayan, gagawa natin ng paraan. Wala kasi tayong mapaglagyan. At dito muna sila kasi newly repot naman. Then, ayan, ito yung aking mga zebra plant. Ayan sila guys. Okay naman na sila. At ito yung mother plant. Then, tingnan nyo yung aking Crispate Beauty. Ayan guys, oh, yung Crispate Beauty ko is wala pa siyang roots. Pinalitan ko ulit siya ng soil. At itong aking variegated Tito Buns is hindi naman siya naglagas. Ayan, meron niya siyang aerial roots doon. Hindi naglagas ngayon ang leaves niya at hindi nagmashi ang kanyang leaves. Then, ayan na sila guys. At okay pa naman, wala pa <laughs> namang namaalam. Ito yung aking yellow zebra. Mukhang okay na din siya. At ang ganda-ganda ng aking mga zebra plant. Ito oh, ang laki niya na din. At ayan sila guys. Ayan ang itsura nila. Sana is hindi na mag-inarte ang aking variegated Tito Buns. At ayan ang update guys sa aking mga Bagong succulent at ayan, nakanet sila. <laughs> Nakakulambo kasi nga yung araw sa afternoon. Ayan, pero di naman ganong mainit kasi may net. Then ayan sila guys, ang update sa aking mga new collection of succulent.